Magandang araw mga katropa. Samahan ninyo ako. Magtitiba ako ngayon ng saging na American banana. Ayan mga katropa, oh, hinog na siya. Ngayon ko lang napansin. Kinuha na ng mga ibon ang ibang mga hinog na saging. Ito mga katropa, humapay na yung puno ng saging. Ito oh, dami ng tinukuan ng ibon. Ayan mga katropa, tikman natin ang hinog na saging, hinog sa puno. Wow!
Laki.
Lalaki mga katropa.
Ang laki.
Ayan. Ang tamis ito.
Wait.
Ayan mga katropa oh. Tamis mga katropa. Nawa na ang mga ibon. Kaya kaya. Yun. Nahinog oh. Yan.
Libre mo ko, joke lang.
Sasapadin ko mga katropa.
Mabili ka. Bili ka. Ano bang masarap na pagkain?
Sobrang tamis. Yan mga katropa oh. Mabibilog. Pintog na pintog. Ito hubal na din. Ito rin. So merong limang sapad mga katropa. May isa pang piraso na napahiwalay.
Irene!
Ayan mga katropa.
Irene!
Yan ang benepisyo ng may tanim sa likod bahay. Happy farming mga katropa. Bye-bye.